Hello! Panibagong araw, panibagong manok na naman tayo mga guys. Pupunta na naman tayo ng San Idelfonso, Bulacan para kumuha ng manok na iba-buy and sell natin. Ayan, kasama ko yung partner kong Pogi. Yee! <laughs> Para pumunta sa kukuha nating manok. As you can see mga idol, dadaan kami ng ilog. First time namin dumaan sa mga ganyang klase ng daan. Papunta lang sa manukan. Medyo nakakatakot nga lang kasi medyo madulas ang mga bato.
Ano, Christian? Huwag mo umiiyak. Sarap maligo. Oh. Pagtapos natin tumawid ng ilog, ayan, nakarating na tayo sa manukan nila. Ito yung mga manok, puro Gilmore. Titingin tayo ng ano, pwede nating piliin. Ayan. Ito, tignan ko kung magandang katawan nito. Ayan, medyo mainit nung nagpunta tayo. Ito, anong banded ba nito? Yup, iya. Mama, ano? Aray ko. Tapang. Ano, ay bumitaw. Oh. Nangangain ng tao eh. Oh. Ito sana, ang ganda. Kaso hindi pa bulas. Ayan oh.
Tinignan niya nga pala yung mga Gilmore kaso hindi daw pwede. Kaya umalis kami at pumunta sa susunod na manukan na aming pupuntahan. Ayan, biniyahe na nga namin at tatawid ulit kami sa ilog na dinaanan namin kanina. Medyo nakakatakot nga lang talaga dahil inaalala namin ang aming motor at baka inaabot na ng tubig ang tambutso. At ayan, papasok na nga kami sa manukan ni Boss Ene. At dyan na kami makakuha ng 7 piraso ng manok na maiuwi namin sa Malabon. Pagkapasok na pagkapasok, nakapili na nga agad siya ng isang John Bishop Kelso.
<laughs> Ito ang ending.
At ayan, tignan nyo naman mga guys. Napakagandang manok at napakaganda ng sukat.
Straight comb.
Ayan, boss, oh. Tignan mo naman, napakagandang manok. Ayan. Oh, sama mo sila sa vlog. <laughs> Kaway kayo mga boss. Oh. <laughs> Ayan. Nakulit natin si boss. <laughs> Tanghali kasi tayo umalis eh. Eh, may gawa ng may pasok tayo sa eskwelahan. Ayan. Nakapili tayo ng ano, 7 piraso dito. Ayan, tingnan mo. Papakita sa inyo ni ano, camera girl kung alin yung mga nakuha natin. Tignan mo.
Ito nga pala yung mga nakuha namin. Dalawang Boston na Picom. At isang Picom na John Bishop Kelso.
At ito nga pala yung pina-ending natin na Dukhal si Lemon, guys. Ayan, napaka-pogi. Ito rin yung isa pang pa-ending natin na John Bishop Kelso na straight comb, guys. Ayan, banderahan. Ito yung nabenta natin na Dukhal si Lemon, guys. Yan, banderahan din. At ito pa nga yung nabenta natin, guys, na isa pang Dukhal si Lemon, guys. Ayan, napaka-pogi. Ayan, dito tayo sa Regino's Farm, mga boss. Ayan, nakakuha tayo pero 7 piraso. Ayan si Boss Regino. <laughs> Oh, okay ka, boss. <laughs> Ayan, <laughs> mga kasama natin. Ayan, mga boss. Ang gaganda rin. Ayan, mga John Bishop daw, tsaka Boston yung mga manok nila, mga boss. Ang gaganda. Lalo yung mga straight comb nila, mga super talaga. Yung mga nakuha natin. Ayan. Sasalang natin sa ending, tsaka kung kailangan nyo ng mga panlaban, pwede kayong mag-chat sa akin. Napili natin yung mga magaganda dito. Ayun. Ayan, kakahon na natin yung mga manok dahil tayo pauwi na. Ayan, napakaganda pa ng sunset na nadaanan natin habang tayo'y pauwi. Taos puso nga pala kaming nagpapasalamat sa mga nanonood ng vlogs namin. Napagod na yung partner natin kaya ako na nagtuloy ng vlog na ito. <laughs> At shoutout nga pala kay Kuya Eric at kay Mama Rhea. Matagal na sila nagpa-shoutout sa akin. Salamat!